Diyan na si Brad Jimmer. Nakakuha kagad ng ano, mapagkarga ng ano, palay, traktora. Pagwis, tara na.
Na?
Tara na.
Ate, ano? Gilik, palay.
Ano ka?
Ang ate.
Ah.
Jalan, jalan.
Ayun mga karabas, nakahanap agad tayo <laughs> ng ano.
Saglit lang ah. Parang kang kabog ah.
Huwag din, oy!
Minuto lang, nandito ka na.
Ayan ha, abangan ko sila.
Ah.
Ay, ito pala pre. Ilan to?
Siyam.
Siyam. Huwag namang quit. Yan.
Ah, na, akot na.
Diyan nasa ano, sinito. Sakto pag ahon ko.
Ha?
Sakto pag ahon ko dun sa tulay, parating sila. <laughs> At kabalahin ko nga to.
Tsamba na.
Oh, tatlo dyan bago sa anim na sa likod.
Akot na, punta ng ano.
Banti mo! Boy! Banti mo muna, boy! Para yung puwit ng karga natin. Hintay pa namin, maghihintay pa kami.
Oh, Peng, Peng, saan galing?
Uso.
Ha?
<laughs> Lumabas ka agad ng kuwan? Kuko Martin?
Hindi, dyan lang.
Grabe. Sabog-sabog ah.
Paano?
Kaya ay, Brad, buat Brad. Ano ko yan?
Uy, hindi.
Hindi ko kaya, sila na lang. Baka mabalian ko pa.
Yan lang.
Baka magpahilot pa ako sa'yo.
Di, ina yung maliit. Kunti lang.
<laughs> Atang, atang!
Makarama sa kalahati lang to.
Oh, nakapagbuhat din.
Uy, nakabuhat din isa. Brad, sama tayo doon? Sama tayo?
Tanungin natin. Oh, kasama ata.
Ba, galing ano?
Tek, tek.
Lagyan mo ah. Yan oo. Punta ka dito.
Go!
Ako punta.
Yan. Uwa mo doon.
Oh.
Hindi kaya malaglag yung pre, isa na yan, pre?
Huwag ka magsakay.
Ako punta dyan.
Oh, sige.
Amo ka magkarga.
Tapos, Brad.
Ipagulong mo.
Ganyan pero. Yan. Bago.
Isa pa.
Ganyan din. Ay, di.
Di, kahit paano lang ah.
Ayan.
Sama ka, coach. Tara, coach. Ay mga karabas, ay samahan muna namin ni kasamang coach yung ano traktora. Ay hatid dun sa semento. Tapos, oo, hanggang doon.
Hanggang doon lang, simento.
Tapos tatawag ako kay Buseng kung pwede yung chariot. Mahirapan kasi yung chariot dito.
Oo.
Tamsi ka nga, Brad.
Ay! <laughs>
Yung sinasabi ko. Tamsi ka dyan.
Traktura talagang bagay dito, Brad. Traktura talagang bagay dito. Ng daan.
Motor ko wala eh.
Ibig sabihin, ganun tayo ng ano?
Oo.
Mga karabas oh, daanan ni Brad Jimar.
Ah! Kay ano pala yan mga karabas na ano ko na traktura. Na upahan kay sa tatay ni Ma'am Jacel. Kay Kuya Permen, maraming salamat ha, pero upahan ko yung ano. <laughs> Inabala ko lang kasi gahakot sila. Yun mga karabas, eh, pinalitan ko yung motor ko. Medyo hindi ko kasi kabisado yung motor ng bayaw ko. Ito, motor ko kasi talaga eh. Nakausap ko na rin pala mga karabas yung driver ng traktora, pinadiretso ko na dun sa gilingan para hindi na ako manghiram ng chariot kila Busing. Baka gamit kasi nila mga karabas eh.
Kasi mag-double move pa.
Oo, mga double moves. Magbabayad lang rin ako. Di, anuhin ko na. Para isang ano lang rin. Medyo gaapura na rin kasi yung aking mga kasamahan at makauwi. Napapabaha na raw.
<laughs> Sphinx G. <laughs> Lalo na Sphinx G.
<laughs> Dito nila ano, hakot rin.
Ayun mga kaharabas, eh doon po kami galing sa gilingan, sa punuhan. Eh kinausap ko yung ano, yung operator ng gilingan, eh tinanong ko kung pwede na gilingin at yung palay namin kung pwede na gilingin. Eh, sabi eh, isang araw pa raw bukas na ibilad dahil alanganin daw kasi kung gigilingin daw nila mga karabas ay ano, madudurog, sayang lang raw ang palay.
Tulog lang rin. Sayang.
Kaya tinatanong ko sila, Tots, eh, tanungin ko rin yung mga kasamahan niya mamaya kung anong plano nila, kung uuwi sila muna o ibibilad pa namin bukas ng isa bago sila mag-uwi. Kasi ang ginaano kasi nila mga karabas, uwi sila tapos bukas balik.
Ganun na rin eh.
Ayun ang ginaano kasi nila eh.
Balik ulit.
Sabi ko dyan, sa akin wala problema. Ang problema yan, marami tayong makain.
Dahil pantakway doon.
Marami pantakway doon.
<laughs> Ulam.
<laughs> Ulam. Malaman niya mamaya pag-uwi namin doon kung anong plano ni Pingsy at ni Bagwis. At kung ano ang ano nila.
Tingis talaga ang problema na yun. <laughs>
Kasi sabi ko nga sa kanila, sabi ko hindi ko kayo pauwiin hanggat hindi pa nagigiling yung palay natin. Siyempre, alam mag-uwi sila mga karabas, wala silang dala. At saka ang iniisip ko naman mga karabas, eh, kaya tinatanong ko siya kung uwi sila o ano para bukas, kung magandang panahon, balik sila. Eh, ang ginaisip nila, pabalik-balik lang raw. <laughs> Balik-balik lang to.
Balik-balik lang to.
<laughs> Eh, ginaano ko kasi yung pamilya nila, baka wala nang makain or ano sila, maraming kakainin dyan. Eh, yung pamilya nila, wala. Yun ang iniisip ko rin kasi mga karabas. Kaya kausapin namin si La Pings G mamaya.
<laughs> Uy, kaluoy man, mabarikutot. <laughs>
Hindi pa makaway, Brad.
Brad.
Alanganin yung bilad.
Hmm?
Alanganin.
Tagal niya magsagot, Brad.
Ha?
Wala. Gigiling guys.
Ayun nga po mga harabas, dito na po kami sa aking bahay. Ay kinausap ko yung dalawa ay kung uuwi sila o hindi. Ay talagang napagdesisyon na nila dalawa na uuwi sila. Pero si kasamang coach ay may iwan raw dito.
Eh, siguro walang problema yun.
Eh, pabalik-balik lang raw eh.
Maraming sinabi sa'yo.
Ganun rin bukas, babalik rin kasi sila. Ay naisip niya kasi mga harabas yung anak niya. Wala raw makain.
Kain doon. Kain nila doon mga ano lang.
At si Pinsi, kinaisip niya kasi yung baha raw. <laughs>
Tama yung yung ano, tira pala.
Ihatid ko kayo. Ihatid ko kayo.
Ay, doon ba lagay ang wire sa bahay?
Dala mo na.
Ginapalitan mo na na password?
Bas, para
Ayun mga harabas, eh, medyo tila-tila na ang ulan tayo, ano mo, medyo tila-tila ng...
Tabingi man. Oh!
Uy! Oh, bra!
Ano ba, maalon? Brother, maalon!
Medyo tila-tila na ang ulan ay kuhain namin yung aking pinagiling. Hindi sila kasi uwi ngayon mga harabas.
Grabe, walang alon sa tabi.
dito na.
Bukas na raw sila uwi.
Dito naman matulog sa bukid.
Manok kay Tatang, ulam namin.
Ay, bibigyan ko kasi sila mga karabas ng bigas.
Ano no?
Manok kay Tatang.
Yun daw ang gagawin nilang konsumo.
Ayun, magandang hapon mga karabas. Dito na kami sa ano, pagilingan ng palay, ni Boy Pitik. Siyempre kasama na rin kami. Meron kami doon eh. <laughs>
Siyempre.
Ay, mga dryer. Yung dryer na. Dami, nakamada.
Wala na. Salang na talaga.
Salang na. Uy, Brad, pili mo lang malaki-laki.
Saing na rin.
Huwag, bawal yan. Ay mga karabas, eh, nagbili kahapon ako ng sako na ano, yung maliit, 25 kilos. Sabi ko para eh, ano na lang nila, eh, irisak ng 25 kilos para hindi na sila mahirapan mag ano, mag-ate-ate. Ano, ate-ate nyo na lang o irisak natin.
Oh, ito natin para
Ate natin? Ano ate natin?
ito na natin.
Irisak natin. Ate-atein. Tapos ipatahi na lang natin.
Ate na kayo.
Oh, yan na lang. Sa isang ganyan, dalawang tao kayo mag-ate.
Eh, dito para ito.
Maghati. Ano pa rin, maghati pa rin.
Kaya nga, kinapapili kayo.
Diyan lang.
Oh, sige. Isa.
Ay, akin ito kulay pula. Sako.
May ano yan, wala raw 50 kilos yan. Ito yan doon.
Ah, wala?
Akin yan, akin yan. Ha? Wala 50 kilos yan. Kulang ng isang kilo to eh.
Ito ba?
Ay.
Ito ba?
Hindi, sila magkatahi yan.
Ay, sila na.
Parang ito ba?
Nakalimutan kasi nila karabas ay yung sa kamada nilagay ni Papa, nalaglag kaya hindi na nakita. Kaya ganyan ang ano nila oh. Dapat dito sana. Pero 50 kilos, 8. 50 kilos, ay 25 kilos.
Di ba?
25.
Di ba, brother? Makita.
23 pa lang.
Ha?
23. Isa pa.
Tres?
Hey, focus mo.
Di mo?
Iba, kulang pa. Up, ayan.
Ha?
Hey.
Oh, akin to.
1-0.
Tayo mo doon sa kanila. Dala mo doon.
Ay, ito ka.
Sabi ko dala mo doon tayo. Guys!
Buhos na lang.
Ito ba ito ba? Ito, ito na.
Hey!
Buhos na, bigla.
Ay, ito kakain?
Guys, dito ka kabila! Para pare-parehas ng kasako.
Ah. Nagkagawa na sila.
Ah, di ba?
Double time.
50 kilos yan, timangin nyo rin. Pag wala 50 kilos,
Yari ka, pag nagsobra yan.
Ah, wala, Mar. Kailan?
ah, 50 ba? Hindi ko mayroon? Ito?
24 lang man.
Kulang sa kilo.
Ang mga yangat. Baka matapon, mahirap magpulot. Oh, bakit niya ka na? Hindi mo, baka bigay. Ah!
Yan.
Yan! Bakit?
Kala ko binili rin eh. Tayo din eh. Yan, yan. Yan, dalawa na yan.
Go!
Kaya mo, dalawa.
Okay. Tapon dyan! Kuha, kuha, kuha! Baka matapon!
Yan, yun, ganun pala.
Hindi kasi mga sanay mga kaharabas eh, kaya...
Kulang naman yan.
Huwag niyo bisdak. Doon! Friend!
Di mo kita.
Kita ko na yan! <laughs> Oh, kay dali na doon!
Oh, pangkas naman.
May tatlong kabang kasi mga karabas na iwan, yung tatlo. Ayan. Bigyan ko rin yung mga bayaw ko tapos si Bianan. Nagtulong rin sa akin mag ano. Itong tatlong sako sa kanya, sa kanya, sa kanya at sa kay Kapitan. Tapos yung dalawa, siyempre, yung kaparte ko, sa Raptor Boys mapupunta yun, magiging konsumo namin. At siyempre mayroon din si Busing. Kaya magiging anim.
Ate-ate.
Diba? Ay, yung akin, mapupunta naman sa Raptor Boys. Yun ang magiging konsumo natin. Coach.
Ha? Bali, anim rin, God.
Oo, pare, anim. Diba? Ba, sabi nga ni Busing, anim na ate.
Lahat, lahat.
Sabi lahat.
Lahat, lahat.
Apo, sabi lahat.
4, 5. Tapos na. Tapos na.
Wait na.
Hey! Oh! Yeah.
Ano naman?
Hey! Timangin!
Hoy! Hoy!
Oh, yan!
Ikaw lang pala, oh.
Yan. Mag-apply ka?
Beng, sige lang, Beng!
Oo!
Wait lang!
Pa! Wala palang preno to eh. Yun, pagwis naman na gano'n.
Na? Brad! Kulang man isa!
Ahon! Tirano na, makarabas sa ibat. Pitik. Pwede na.
Hindi na.
Oh, break out! Magginahon ka na. <laughs> Hindi ka palit ka na. <laughs> Ano, kamusta talaga dyan?
Ayos lang.
Ayos lang? Kala ko mag-apply ka sa bigasan.
Wala, makatiyak ko sa bigasan.
Oo, ano yan?
Kaya yan! Akala niyo hindi ako marunong mag-susi lang. Susi niyo dapat, abot no!
Ay, anong tingin mo dyan? Black!
Oo nga pala, baka maglampas doon. Beng! Ay, ito na!
Tres pa.
Okay. Kaya diretso. Malaki, malaki. Malaki ang babayaran. <laughs>
Hindi ko mo na si Daddy de. Alit naman yan eh.
Oh, malaki, malaki.
Laki! Laki mo sa kabila.
Ilan? Dalawa?
Na?
Dalawa sa ako?
<laughs> Grabe. Baldeng kaya ta.
Lahat yung sa inyo, baba nyo.
Baldeng kaya ta.
Isa pa?
Ba?
Dalawa yan, dalawa.
Hindi.
Apat peng. Oh, bigyan. Apat na balik.
Meron dyan.
Init-init pa.
Ay, giling lang nila yan.
Tipot ka lang niya, Pengs.
Tapusin lang namin ako.
Ito na ang pinapangarap mo.
Wag yan, wag yan, wag yan.
Ay, ito.
Yung mga ano lang.
Yun lang.
Ay, ito lang bra.
<coughs> Sobra-sobra ka na ah.
Kala ko ito pinununon.
Sa mga kabayo ko yan.
Ay.
Yung isa pa ilalim.
Ito pala, lalim mo.
Hindi, ay, ano mo to?
Ay, panglima na yun.
Eh, sige, baliktad mo. Sige. Sa unahan, lagay mo sa unahan. Yan, ito. Yan. Hindi, kanya.
Meron.
Oh, balik mo sa dati. Yan. Okay na, ayos na.
Tapos na?
Pang-anim na eh.
Ay.
Parang ayaw po magalis. <laughs>
Binabilang ah. Wala rin pala ito mga atras, mga karabas.
Ha?
Sulong kung sulong.
Sulong ko sulong.
Nagchat sa akin si Peng.
Oh.
Brad, sabi niya, Noy, punta ang Team Raptor sa bukid. Sagot ko ang ulam manok.
Uy!
Uy. Uy.
Sabi?
Uy. Uy.
Oo.
Uy.
Aroy! Ay, hindi na ako mag-uwi.
Uy.
Muna.
Yun na.
Uy. Uy.
Yun nga, nintay ko rin. Peng, turo ko, Peng.
Ah.
Saan sabi mo?
Ma.
Peng, peng, go.
Magmano ka muna kay Tatang.
<laughs> Mga karabas, magpahatid muna ako, magpasama muna ako sa bahay, ihatid ko muna yung aking bigas.
Ay, tulong ka muna.
Mahirap kasi ang daan doon eh, baka magtulak. Tapos, ay babalik ko ulit sila dito.
Balik-balik lang to.
Balik-balik lang to. Ay ah?
Pasok daw, pasok.
Wala yan, wala na.
Wala na yata yan, lugar.
Wala na, sige.
Hindi na. Wala nang dual niya to. Ang dual to, pag-asa kami na lang.
Ano.
To, kami lang to, ang dual nito.
Ha?
Wait lang. Kala niyo kay Peng, may na.
Pinta siguro yan, no?
Ikaw, bibigyan mo ko sa bata. Kabad.
Oo.
Angat!
Oh. Kaya?
Kaya. Kahit saan tabi, wala.
Teka na. Sabihan mo sila, masyado mong kain dito. 200.
Uy, bagsak ping sa. Oh, baka maano.
Ito, yan ang isang sa'yo ito. Oh. Ito ba yan?
Oop, sige, bantay.
Ay mga karabas, balik-balikan ko lang yung maya ng motor ko. Bali, apat. Nabalik din yan. Eh, hindi kasi makaano doon, malalim ang putik. Oh, parang ganyan yan doon, oh. Sa amin ang daan. Yeah, parang ganyan.
Makarabas, kapalit driver. Apay nga yung mas palado.
Alala.
Yung macho naman.
Balik-balik lang to.
Ayun mga karabas, dito na kami. Ihatid ko naman sila. Ayun, ako naman ang uuwi.
Ito sinasabi na balik-balik lang talaga.
Oh,
Oh, araw.
Oh.
oh.
Hey!
Pitik, ano? Ikaw naman yung natin namin?
Hindi na.
Na?
Ayos na.
Kakanda ng pisto niya, bro.
Yun.
Dalawang hawak niya kaday.
Thank you mga kaharabas sa inyong pag-aabang sa amin. At siyempre, masayang masaya ang aking mga kasama. Oh.
Ano naman plano na?
Aray, ina ko na na. Ikaw na lang dyan. Hindi kaya yan.
Ano yan?